Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay nag-enjoy manood ng preliminary competition ng Miss Universe. Ano ba ang reaction natin kanina? Ang reaction ko doon, Diyos ko, naloka ako. Kagabi hirap na hirap ako mag-sign in para makabili ng, makapag-purchase dyan sa live bash na yan. Tapos, talaga namang ilang beses ko tinry yung card ko, dinideny nila hanggang sa pumasok na nga. So, ang saya-saya ko kasi sabi ko sa wakas nakabili na ako. Nung una, nag-iisip ako, bibili ba ako o hindi? Kasi syempre, pag hindi naman ako bumili, paano ako makakapagbigay ng reaction ng bonggang-bongga? Eh kung wala akong mapanooran, di ba? So parang ano lang yun, makikibalita na lang, ganon. Hindi naman po pwedeng ganon, di ba? So, ginawa ko, so sige na, nag-purchase na ako. Kaya sabi ko, ay thanks God. Tapos malaman-laman ko kaninang umaga, meron pala sila sa YouTube. Nako, ibalik nyo yung bayad ko, 500 baht din yun. <laughs> Di ba? Nakakaloka. Nawindang ako ng bonggang-bongga. Sabi ko, kaloka talaga tong Miss Universe. Pero guys, syempre, ginamit ko pa din. Doon pa rin ako nanood kasi, alam mo yon para masulit naman. Sayang naman yung binayad ko. And then, eto nga. Nasayahan naman ako sa resulta ng Miss Universe preliminary competition kasi syempre malinaw, tapos ang ganda ng stage, panalo lahat. Tapos alam mo yon, parang ang saya lang ng feeling ko kasi syempre nakita ko yung performance ni Michelle Dee. Talaga naman, oh my God, oh my God, oh my God, ganon! So kaya naman ngayong araw na to, marami tayong chika na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo. Kaya guys, huwag na natin patagalin. Para sa unang chika, sabi ganon, Mama Sam, ano bang masasabi mo? Maureen Montagne at saka si Samantha Panlilio kumabog doon sa Miss Universe preliminary competition. Nandun din sila para suportahan ang pambato natin na si Michelle Dee. Ang masasabi ko sa kanila is, thank you, <laughs> di ba? Kasi syempre, nandoon ipinaramdam nila ang pagmamahal nila kay Michelle Dee, ang paniniwala nila na kaya manalo ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. Kaya kahit anong layo ng El Salvador ay sinundan nila itong si Michelle Dee dito. Next time ako din, susunod na rin ako sa mga kung saan ang Miss Universe competition. Mga siguro 1 year pa. <laughs> Charot! So, yon. So, Maureen Montagne, so nakakatuwa kasi dati siyang naging candidates ng Miss USA, and then siguro nandoon siya habang nanonood siya, dalawang bansa sinusuportahan niya, USA and Philippines. And then ito naman si Samantha Panlilio, siguro next time makakatungtong din siya sa stage ng Miss Universe, malay mo, di ba? Kasi kung tutuusin talaga, pag tinignan mo si Samantha Panlilio, pang Miss Universe ang ate mo, di ba? So yon. So ako, hindi imposible na dumating ang panahon na makalaban din si Samantha Panlilio sa entablado na Miss Universe, di ba? Malay mo, si Maureen Montagne plano din sumali sa Miss Universe Philippines in the future, oh, di ba? So, let's see. Alamin natin yan. Tingnan mo nga, naka-green din naman si Maureen Montagne na bonggang-bongga at talaga naman todo-todo talaga ang eksena niya doon. I love her. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Puerto Rico sa kanyang performance level na ipinakita niya dito sa competition na Miss Universe? At anong masasabi mo, ang gown niya ay copycat kay Stephanie Fernandez noong Miss Universe 2018. Ang masasabi ko sa kanya, second runner-up siya. <laughs> Charot! So, yun. Maganda yung gown. Kaya lang nga, ayun nga lang, parang nakita na ng hurado yun. Hindi ko lang alam kung napuna yun ng hurado. And then, hindi ko rin alam kung nagustuhan ba ng hurado yung performance niya. Pero kung ako ang tatanungin mo, si Puerto Rico, pagdating sa evening gown, she did well naman. Gusto ko yung kanyang atake, gusto ko yung gown niya, at talaga naman masasabi ko, hindi nagpakabog ang lola mo. Kaya lang yung too much, ano, yung alam mo yung too much thinking na parang masyado siyang laban na laban. Sana nandoon lang siya sa moment na ini-enjoy niya lang yung competition, no? Hindi yung parang masyado kang seryoso na gusto mo makuha yung corona. Ang corona, mapupunta yan sa taong para sa kanya yan, di ba? At yun ay kay Michelle Dee. Charot! So, yun. So, good luck! Good luck kay Puerto Rico. Natuwa naman ako sa eksena niya at natuwa din naman ako sa mga paandar niya. At masasabi ko na talaga namang kabog na kabog na kabog. Ayun nga lang, gaya-gaya puto maya, hindi na nanalo. Charot! So, yun. So, at para naman sa sumunod na chika, Miss Nicaragua versus Miss Venezuela, Mama Sam, sino ang gusto mo ang atake? Ang gusto ko ng atake, syempre, kay Nicaragua. Kasi si Nicaragua, pag tinignan mo siya, she look like, ano, yung alam mo yun, ang ganda-ganda-ganda-ganda niyang tignan sa entablado. Ang ganda ng performance, ang linis, tapos ang ganda ng mukha, para siya si Assunta de Rossi, di ba? So, yon. So, gusto ko lang yung keep smiling niya. Very Miss Universe ang dating. But I don't know kung sa kanya mapupunta ang corona. Pero dito kasi masasabi ko na she's one of the top talaga sa competition na to. Hindi mo madideny. Malinis ang kanyang ano, trabaho kanina dito sa preliminary at saka sa swimsuit and evening gown. But I don't know sa closed door interview kung umariba nga Umariba nga ba siya ng bonggang-bongga? But ang masasabi ko, Nicaragua, she's one of the top. Kaya lang hindi ko lang alam kung top din siya sa mga judges. So, yon. So, alam, abangan natin yan. And then, of course, Venezuela. Si Venezuela, grabe ha. Parang naalala ko noon yung 2016 na may pag ganun din, pasopresa, tapos na El Tocuyo, <laughs> charot. So, yon. In fairness kay Venezuela, maganda ang performance level na ipinakita niya kanina at isa siya sa mga parang masasabi ko, oy, siguradong papasok to sa semifinals. Ang ganda-ganda-ganda ng performance level niya. At happy ako doon sa nakita ko kay Miss Venezuela na, alam mo yun, umariba naman siya ng bonggang-bongga na grabe ha, nagtataray talaga ha. O, di ba? So, yun, ang ganda, ang ganda. Panalo silang dalawa. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa top 10 silver finalists dito is for Change, o, di ba? Na si Miss Angola, Brazil, Chile, Lebanon, Philippines, Puerto Rico, Singapore, South Africa, Ukraine, at Zimbabwe. Nasurpresa ka ba? Nasurpresa ako kasi wala si Nicaragua. Sayang naman yung boto-boto-boto nila doon. Tapos wala siya dito. Wala din si Thailand na nag-number 4 doon sa ano. So si Philippines talagang, ay nako. Parang feeling ko ang mananalo dito si Philippines. Tatlo ang pipiliin nila. So tatlo ang magiging gold. So ito na yung mga silver award. So yung gold na ang pagpipilian nila sa Coronation Night. At ito nga, isa dito, yung tatlo dito yung pipiliin. So ako, para sa akin, parang feeling ko si Philippines ang mananalo dito. Charot! So abangan natin to. And congratulations sa mga pumasok. So Angola, gusto ko siya. Si Brazil, gusto ko din. Si Chile, gusto ko din. Sa Lebanon, yes, panalo din. Philippines, yes. Puerto Rico, sa Puerto Rico talaga, no? Mukhang Puerto Rico, Philippines ang matinding naglalaban. At South Africa, naka-watch out tayo sa kanya. So, silang lahat naman ay talaga namang masasabi ko magaling. Pero syempre, para sa akin, magiging bias na ako. Magaling si <laughs> Philippines, di ba? Para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Philippines na nabigyan ng special award kanina after ng preliminary competition na ano ba to? Carnival Chubachenas Award. <laughs> Ayun, natutuwa naman ako. Masaya kasi parang feeling ko, sa mata kasi nung iba, sinasabi nila mahina daw si Philippines. Hindi nila napapansin si Philippines. Pero sa mga nangyayari ngayon at ipinapakita ni Philippines, alam mo yon, para tayong bumalik sa panahon ni Miriam Quiambao. Aha. Na naniniwala ako na si Philippines ay isa sa mga top of the top talaga dito sa competition. At sa ipinakita niyang performance kanina, talaga namang masasabi ko, oh my God, I'm so happy. And then, plus yung nandoon na nabigyan pa siya ng special award, oh my God, ibang level to. Ang daming kandidata na pang-carnival ang <laughs> ano, itsura. So, si Michelle Dee ang isa sa mga napili talaga ng kung sino man yung organization na to. At Be glad kasi ibang dating to para sa atin. Kumbaga parang isa to sa mga masasabi natin na sinusorpresa tayo ng lahat. O, di ba? So, congratulations Philippines, mabuhay ka. So, iba talaga yung datingan ni Michelle Dee, no? And then, Mama Sam, ano naman masasabi mo kay Anntonia Porsild? Si Anntonia Porsild, ang feeling ko, parang hindi sila nag-isip ng magandang gown. Parang ang feeling ko, para sa kanya, maganda na tong gown na sinuot niya dito sa preliminary competition. Pero syempre, mag-expect ka na magpapalit yan sa coronation night. Ito yata yung gown na ginamit niya noong coronation ng, ano, kung hindi ako nagkakamali, nung coronation ng Miss Universe Thailand. So, ito yung dinala niya dito sa entablado. It doesn't matter naman kung ito, dito siya komportable, ito yung feeling niya na pang winner na, ano, pang prelim, di ba? So, ang napansin ko lang, ginaya nila yung ayos ni Pia Wurtzbach, hindi Catriona Gray. Pia Wurtzbach na binanat yung hair, tapos may pa ano dito, di ba? So ako, <clears throat> sa totoo lang, una, ayoko naman siyang i-ano ha, okrayin ha, pero hindi ko bet yung kilos niya, parang nabibigatan ako sa kanya. Tapos, pangalawa, maganda yung style ng hair, maganda yung makeup, gusto ko kasi parang may nakita kang nagbago sa kanya at may wow naman. Pero kasi yung gown, sana nag-isip sila ng bagong idea. Kaysa naman yung, eto uli, ganito ba talaga <laughs> yung idea ninyo uli? So sana, alam ko naman papasok si Thailand sa semifinals, pero sana talaga makuha niya yung corona. So, let's see. Ito yung real reality. So, tignan natin kung ano mangyayari sa ano. Pero sana naman wag ma-El Tocuyo, ha. So, tignan natin yan sa mga darating na ano. Parang feeling ko naman top 20, isa si Antonia sa mga mapipili. Pero kung tatanungin mo ako, siya ba ang mananalo? Hindi ko sigurado. Charot! So, yan. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Ano naman masasabi mo sa evening gown ni Miss Philippines na pinarehas niya kay Winwyn Marquez at saka syempre sa kanyang nanay na si Melanie Marquez? Tingin mo, Mama Sam, si Michelle Dee na kaya ang susunod na kokoronahan sa kanilang pamilya? Alam mo, sa totoo lang, isa sa mga bagay na kapag ang nanay mo ay beauty queen, syempre ang expectation ng tao sa'yo, maging beauty queen ka din. Kapag nadagdagan niya sa pamilya mo na isa pang beauty queen na naging title holder sa international pageant, syempre, ang taas ng expectation sa'yo na ikaw na ang susunod. Kaya lumalabas si Michelle Dee na one more time dito sa international pageant kasi she wanted to prove na ang pamilyang Marquez ay pamilya ng mga beauty queen. Ganon. Pero para sa akin, kung hindi man niya masungkit ang corona dito sa Miss Universe, na-achieve niya na yun dapat niyang ma-achieve. Dalawang corona mula sa National pageant na pinakamalaki na wala yun si Melanie Marquez at wala din to si Winwyn Marquez. Ito yung tinatawag na corona na Miss World Philippines at saka Miss Universe Philippines. She made the history already para sa akin. Kasi yung makoronahan ka ng dalawang title sa iyong bansa is not a joke. Di ba? Pero kung si Michelle Dee pa ang mananalong Miss Universe, eh nalagpasan niya na yun na achieve na ni Melanie Marquez at saka ni Winwyn Marquez. She achieved achievement more than doon sa mga na-achieve nila. Pero kasi, dito pa lang sa nakasali na siya sa Miss Universe at kung magiging finalist siya ng Miss Universe at kung saan man mararating ang kanyang laban dito sa Miss Universe, isa na malaking achievement yon na nalagpasan niya na kung ano man yung narating nila Winwyn. Title holder is important. Pero kasi ang importante is paano mo inilaban ang sarili mo sa isang competition. Manalo man o matalo. But sa tingin ko naman, sa laban ni Michelle Dee dito, ay hindi naman to magpapatalo ng ganun-ganun lang. I think papalo to hanggang sa dulo ng competition. Malay mo, siya na ang susunod ng Miss Universe mula sa ating bansa. Diba? So, yon. Basta for me, she make it the history already. At walang question yon at walang duda yon. At grabe. Panalo. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo? 1999, Miriam Quiambao, first runner-up. Janine Tugonon, first runner-up. And then, ngayon, Mama Sam, anong nakikita mo kay Michelle Dee? Magpa-first runner-up din kaya? <laughs> Oh, di ba? So, alam mo sa totoo lang si Michelle Dee kanina, pinanghalong Miriam Quiambao, Peg, at saka Janine Tugonon. Face Janine Tugonon, body Miriam Quiambao. The result is Michelle Dee. Marquez. O, di ba? So, yon. Why not? Bakit hindi? First runner-up is a big achievement. First runner-up is a first runner-up. First runner-up sa Miss Universe, hindi mo matatanggi yon. Pero syempre, mas gusto ko na mag-title siya. Kung si Miriam Quiambao ay nakuha niya ang first runner-up at si Janine Tugonon nakuha niya ang first runner-up, pues, baka si Michelle Dee na ang mag-break na ang Oriental Beauty ay pwedeng maging title holder sa Miss Universe. Di ba? Kung nag-first runner-up ang beauty na Filipina beauty na si Miriam Quiambao, si Janine Tugonon, why not Michelle Dee? Malay mo, siya na mag-break ng rules na yan na siya na ang magiging Miss Universe next. Di posible mangyari yon. Kasi nakikita ko naman na talaga sa kanina, sa laban ni Michelle Dee, kaya naman niya ang title na Miss Universe at walang duda yon. Hindi mo pagdududahan yon. At naniniwala ako na kaya niyang Mahigitan ang narating ni Miriam Quiambao at saka ni Janine Tugonon sa competition na to. Kasi she's on the top talaga. Di ba? After mo mapanood yung preliminary, kapag nagreklamo ka pa sa kanya, ewan ko na lang sa'yo. Ikaw na yung may problema. At next, Mama Sam, anong masasabi mo sa performance ni Thailand at saka performance ni Michelle Dee? Well, hindi ko masabing neck to neck. Parang feeling ko mas humigit si Michelle Dee kay Anntonia. Parang feeling ko si Anntonia kanina nawala sa eksena. Pero syempre, hindi pa natin alam. Malay mo naman pagdating sa coronation night ay biglang bumulaga to si Anntonia Porsild. Hindi natin alam. So, ang masasabi ko lang kanina, good job talaga si Michelle Dee. Mula sa evening gown, mula sa performance niya sa swimsuit, she's great. And nakikita ko na nakikita ng judges yung pagiging authentic Michelle Dee. Si Anntonia Porsild, medyo napa-question lang ako ha. Yung kanina habang naglalakad siya, ang sinasabi doon sa background niya is biktima siya ng harassment. <laughs> So, kaya ngayon, nagiging empowered woman na siya kasi naranasan niya maging biktima ng harassment. Tama ba ako? Di ba nakakaloka? Ano ba ate? Ano ba talaga yung advocacy mo? Saan ka ba talaga nakafocus? Kasi yun yung feeling ko na ikakatalo niya kapag paiba-iba talaga siya ng mga sinasabi dyan. Dapat ay straightforward lang siya doon sa ano ba talaga yung gusto mo maging advocacy. Pero tulad nga na sinabi ko, 50-50 dito si Anntonia Porsild. Hindi porket supranational queen ka ay ikaw na magta-title. Baka kasi mamaya kapag hindi mo pa inayos ay mawala sa'yo yung pangarap mo na maging isang Miss Universe kasi potential naman. And then, ayun lang, naloka lang ako sa advocacy. Sabi ko, nako, dito madadali to si Michelle, si ano eh, madadali dito si Anntonia Porsild eh. So, let's see. Basta naloka lang ako doon. And basta laban lang kayong dalawa, kaya ninyo yan, kung saan man kayo makakarating, laban lang, <laughs> di ba? So yun, naloka lang ako doon ng konti. Anyway, so whatever, kung ano man na maging resulta neto, malalaman natin sa mga susunod na araw kung ano nga ba at sino nga ba ang bagong tatanghaling Miss Universe. So ngayon, kailangan muna natin maghimay-nimay kung sino nga ba ang mga talagang contender dito sa competition. So yun guys, hindi naman natin alam kung ano ba ang mangyayari sa mga susunod na laban, di ba? So basta for now, keep praying, keep voting para kay Michelle Dee. And then let's see in the future kung ano nga ba ang magiging kahihinatnan ng dalawang to pagdating sa Miss Universe, di ba? Sa Coronation Night. So, yun yung abangan natin.
Basta laban lang. Silang dalawa naman ay malakas at nakita ko naman na power naman talaga. So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dito sa Mama Sam Vlog, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive para lalo tayong gumanda. So, yon. So, guys, maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.